Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako na naman iyong lingkod, Brad Edwin Canonigo.
Punto Biblical.
Tunghayan at tatalakayin natin, mga kaibigan, ang mga katotohanan patungkol kay Santa Maria na nasa Biblia na matagal nang inilihim sa Simbahang Katoliko. Ang mensaheng ito ay para lamang sa mga open-minded na Katoliko at hindi Katoliko na gustong maligtas sa pamamagitan ni Hesus Kristo.
Punto Biblical.
Sinabi ng Simbahang Katoliko na si Maria daw ay forever virgin. Mayroon bang biblical passages na nagsusuporta sa doktrina na walang ibang anak si Maria maliban kay Hesus Kristo? Kahit isang bersikulo, mga kaibigan, wala tayong mababasa at wala tayong makikita sa Biblia. Another question, mayroon bang mga ebidensya, mayroon bang biblical passages na nagpapatunay na si Maria ay nagkaanak kay Jose?
Punto Biblical.
In Matthew chapter 12 verse 46, ito ang nakasulat. Habang si Jesus ay nagsasalita sa maraming tao, dumating ang kaniyang ina na si Maria at ang mga kapatid ni Hesus Kristo. Naghihintay sa labas. Ulitin ko, mga kaibigan. Habang si Jesus ay nagsasalita sa maraming tao, dumating ang kanyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas dahil nais siyang makausap. Isa ito sa mga pruweba at ebidensya na si Jose at si Maria ay may mga anak maliban kay Hesus Kristo. Patuloy nating babasahin ang Matthew chapter 12 verse 47. May nagsasabi kay Jesus, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid." May nagsasabi kay Jesus na nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Mga kaibigan, napakalinaw na si Maria at si Jose mayroon silang ibang mga anak maliban kay Hesus Kristo. Patuloy nating babasahin ang salita ng Diyos, Juan chapter 2 verse 12. Pagkatapos sa kasal sa Kana sa Galilea, pumunta si Jesus sa Capernaum kasama ang kanyang ina na si Maria at mga kapatid at mga disipulo. Napakalinaw, mga kaibigan, ang pruweba na si Maria at si Jose ay nagkaanak maliban kay Hesus Kristo. Mayroon pang mga passages at biblical references na mga magpapatunay, mga kaibigan, na hindi forever virgin si Maria. Mga ebidensya na nagpapatunay na hindi forever virgin si Maria sapagkat maliban kay Hesus Kristo, si Jose at si Maria ay nagkaanak pa ng mga ibang mga anak.
John chapter 7, Juan 7, versikulo 1. Pagkatapos nito'y nilibot ni Jesus ang Galilea. Iiwasan niya ang Judea dahil nais siyang patayin ng mga pinuno na mga Hudiyo roon. In verse 3, kaya't sinabi kay Jesus ng kanyang mga kapatid, "Bakit hindi ka umalis dito at pupunta sa Judea para makita ng inyong mga tagasunod ang mga ginawa mo?" Isa ito sa mga ebidensya, mga kaibigan. Meron pa, mga kaibigan. Ito po ay nakasulat sa Gawa chapter 1 verse 14. Lagi silang nagsasama-sama upang manalangin sa Diyos kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus. Gayon din ang mga kapatid ni Jesus. Gawa chapter 1 verse 14. Sa makatuwid, mga kaibigan, ang mga doktrinang ito patungkol kay Maria na si Maria daw ay forever virgin ay hindi ito tugma sa salita ng Diyos. Ito po ay kathang isip lamang ng ating mga kaibigang Katoliko o sa simbahang Katoliko. Sana po ang bawat isa sa inyo ay bumabalik na sa tunay na aral na nakasulat sa Biblia para sa kaligtasan sa bawat isa sa inyo. Mga kaibigan, life on earth is too short. Kailangan natin sundin kung anong nakasulat sa Biblia. Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me." John 14 verse 6. Bawat isa sa inyo na gustong maligtas, kailangan kay Hesu Kristo lang manalangin, kay Hesu Kristo lang manampalataya patungkol sa kaligtasan at kapatawaran sa ating mga kasalanan. God bless you, mga kaibigan. See you next time.
Punto Biblical. Kini ang sulugoon sa Dios, Brad Edwin Canonico.